Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano, is me, Rodel's TV.
At ito na po si Las Swerte TV.
Okay, kami po ay nasa pangatlong video na, no, dito sa aming content. Sinong napupusuan mo, mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? Bakit? Para sa midterm election pa rin po. Okay bro, pasok!
At sa patuloy niyo pong pagsubaybay sa Rodel's TV at Swerte TV, don't forget to like, share at pakisubscribe po ang aming channel. Salamat po.
Okay, diretso na po tayo sa...
Video.
Eto, hello mga kaibigan, mga kauragon, mga viewers, ano, dito po sa aming pantatlong video. Ito po, may makakausap tayong nanay, ano. Nanay, mawalang galang na po.
Ah, ah, ah,
Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po si Last Space Swerte TV.
ah. Ako,
Okay, nanay, anong pangalan po nila?
Good afternoon po.
si ano, Tire Lira.
So, matagal na kayo dito sa Caloocan.
Oo, oo,
Oo, matagal na din kayo nagtitinda dito sa, ano, bangketa.
oo, oo,
Okay. Nanay, malapit na kasi yung ating eleksyon.
oo,
Ang tawag po doon ay midterm election.
oo, oo.
May 12, 2025 next year. Ngayon, ang pinakatanong namin ito, sinong napupusuan mo ha? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? Bakit?
Ako, ang gusto ko, yung mga datihan na walang bahid sa mga anomalya.
Okay.
Yung, at saka yung mga katulad yung walang mga ano, yung mga kurap, yung oo, wala.
Walang korap. Oo.
At saka yung pagdating sa pondo, ilagay sa dapat.
Oo. Oo. Sino po ba yung nalalaman mo sa mga datihan na walang bahid ng korupsyon?
Kurap.
Si ano, Trillanes.
Trillanes.
Oh.
O, kaya lang po ang lalabanan kasi ni Trillanes ay mayor dito.
Mayor.
Mm.
Oo, hindi siya ika nga lalaban ng sa national, sa local lang siya.
Ah.
Pero okay po yung sinabi mo dahil siya ang number one sa'yo. Sino po yung iba pa?
Oh. Parang wala akong ano.
Wala na muna. Doon sa mga baguhan, sino naman yun?
Oo.
Naaalala mo na walang bahid korupsyon?
Di ko alam kung sino ang ano eh, tatakbo ng senador.
Okay. Ito po kasi in general, yung pangkalahatan ito. Ano? Oh, ang tanong dito, ulitin ko, mga baguhang kandidato o mga datihan kandidato, saan kayo?
Doon ako sa dati, kay nakalipas na yung mga ano nila, yung walang bahid sa mga, oo.
Bahid ng anomalya. Okay, sige ate. Hawakan nyo po yan, tapos guhitan nyo po yung ano, yung datihan. Lagay mo doon, 1, ganon.
Ako po, ito.
Oh, guhit lang, pababa lang po, mahaba.
Pakiguhit lang po. Ito.
Isa lang, 1.
1, 1, 1, oh, 1.
Pa ganon po, pababa.
Guhit ko lang.
Pababa.
Ah,
Yan.
Yan, okay.
Thank you po, Nay.
Anong probinsya ni nanay?
Samar.
Oo.
Kumustahin niyo po yung mataga Samar?
Shoutout mo doon.
Musta kayo mga kababayan sa Samar?
Oh, lahat kayo dyan, Samar.
Tayo ay bumoto sa maayos,
Bumoto kayo ni nanay.
Sa maayos na pamamaraan.
maisip. Oo.
Oo, okay. Thank you, Nay, ha.
Ah.
Pasensya na sa oras, ha?
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano ma'am, mawalang galang na po. Kami po ay mga Bicolano vloggers, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po ma'am, sa kabila si La Suerte TV. Good afternoon po sa inyong dalawa.
Ano po pangalan ni ma'am?
Harley po.
Hi, Ma'am Marlene and
Erica po.
Erica.
Ma'am Erica.
Okay, welcome again sa Rodel's TV at okay, ma'am, ito kasi yung napili naming content ano dahil malapit na yung ating midterm election ano next year, May 12, 2025, kailangan natin bumoto national at saka local.
At La Suerte TV.
Ngayon, ito po yung pinakatanong namin. Sinong napupusuan nyo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? Bakit? Ikaw muna, ma'am.
Dati.
Dati, bakit naman?
Eh, yun po, para sa akin.
Ma'am Marlene.
Para sa iyo lang yon. Okay, ikaw naman, ma'am.
Ma'am Erica.
Bago na lang po.
Bakit naman bago?
Para mayroon naman pagbabago.
Ay. <laughs>
<laughs> Okay, bro, meron ka bang pahabol?
Wala na bro. Okay na yun.
Okay. Ito, ma'am, ano, tabi po para kitang-kita kayong dalawa sa ano. Oh, ngayon napili niyo ikaw ay dati, tapos ikaw ay bago. Ano yung gusto nyong iparating sa kanila? Dahil lalong-lalo ka na, gusto mo yung datihan. Yung gusto mong idagdag lang, bakit dati talaga?
Sa mga baguhan, oh.
Bakit dati?
Oo.
Kasi gusto ko silang bigyan ng chance para baguhin yung mga hindi okay na mga napagawa.
Nagawa nila. Okay. Good, good. Ikaw naman, ma'am.
Ma'am Erica.
Bago kasi parang, para bago naman, parang wala namang nangyayari.
Subukan naman.
Oo. Subukan natin.
Masubukan naman.
Baka may ibubuga.
Okay, ma'am, tabi po ulit para kitang-kita. Okay, papayagan namin po kayong hawakan yan, ano? Tapos bibigyan namin kayo ng ano, guhit lang po.
Guhit lang po ma'am ng, ano, ng scoring mga kuya.
Ikaw po ay dun sa bago.
Mga baguhan.
Baguhang kandidato.
Si ma'am naman, Ma'am Marlene, sa mga datihan.
Okay. Si ma'am naman ay dati. Okay.
Ayan, bro.
Meron po bang ano, meron po ba kayong probinsya?
Thank you, ma'am. Appreciate ma'am. Probinsya.
Ikaw po?
Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna.
Laguna.
Ikaw, ma'am?
Mindoro po, Oriental.
Okay, ikaw ma'am muna. Shout out mo, kumusta niyo po yung mga taga Santa Rosa?
Shoutout po kayo.
Hello po, mga taga Santa Rosa.
Kaya Ate Marlene.
Okay, ikaw ma'am.
Hello, taga Mindoro po, Oriental.
Shoutout po kayo sa inyo lahat sa Mindoro.
Okay, thank you po sa inyo ha.
Galing kay Ate Erica.
Hello kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po kuya, si La Suerte TV. Good afternoon po kuya.
Okay kuya, pasensya na po ha, kahit po kayo naglilinis ng pasanin yung ano paninda ano. Ini-interview po namin kayo. Ngayon pag may bumili po, okay lang po din yun.
Okay lang.
Ano na lang natin yung ano, yung aming ano-ano, yung pagre-record. Kuya, ano pong pangalan niya?
Dito po, Kokoy.
Kokoy, solid po, matagal na po kayo sa Caloocan City.
Sa Malabon po ako, sir.
Ah, Malabon ka. Oh, pero ito kasi yung tanong naman namin, in general po ito eh, okay lang po yung kahit taga saan.
Okay lang.
Okay. Ganito po sir, sino yung napupusuan mo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin at bakit?
Ay, yung mapupusuan ko ngayon, yung bago naman kasi para masubukan natin yung ano nila. Kasi kapag yung dati, eh, siyempre sawa na yung tao eh.
Asim nila, oh.
<laughs> Pero bakit po kaya ano, anong masasabi mo doon? Bakit yung mga dati, kahit sabihin natin na ang tagal-tagal na nila, balik at balik pa rin sila. Ano kaya ang dahilan?
Ay siyempre, alam mo naman siguro pag gusto-gusto pa rin nila pumuesto na ano. Kasi, eh, alam mo, May
Oo.
Tulad sa
mga anomalya nga mga hindi maano ng tao.
ito yan po, yung mga tao kasi, kung sino yung nanungkulan, yun na yan.
Ayun.
Habang buhay na yun, tira mo yung Makati, Davao.
<laughs> Oo.
Oo nga.
Sila na lang.
Oo.
Oo.
Bahala
<laughs>
Eh bro, meron ka bang gusto idagdag?
na hagong. At kuya, sa mga baguhan, sino naman kilala mo mga gusto mong iboto dyan?
Oh, yung mga baguhan.
Ay, yung sa mga baguhan.
Kahit local o national, sino po?
Ay kung sa dito lang, yung gusto ko ang bago ngayon yung Trillanes.
Ah, okay, oo.
Trillanes, ayan.
Sayang, ano bro, tapos na yung content namin nun.
O, tapos na yung for mayor namin eh.
Kuya, okay, papayagan namin kayong hawakan ito, no? Tapos guhitan mo yung baguhan.
Ito yung napupusuan kuya.
Oo.
Oo.
Ito po.
Pakita natin sa ating mga viewers, ito po yung baguhan.
Oo.
Dalawa na.
Ayan na bro.
Ayun.
Tay. Kuya, tama.
Okay.
Salamat po. Ito.
Anong probinsya ni Kuya?
Cebu.
Kuya, shout out mo yung mga taga Cebu. Kumustahin mo?
Shout out dyan sa Cebu, sa mga pamilya Batarilan po.
Ayan, sa mga taga-Cebu po, shoutout po sa inyo lahat.
Oo. Okay, thank you kuya ha, thank you.
Kay Kuya. Sa habang pa.
Okay, nanay. Mawalang galang na po, ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po, si Last Space 30 TV.
Okay, ano po pangalan ni nanay?
Marilu.
Marilo. Kayo po ay taga saan naman?
Mabini, Caloocan.
Mabini, Caloocan. Okay po. Ito pong tanong namin, kahit taga saan, pwedeng sagutin po ito eh. Kasi in general po ito. Ngayon po, ito po yung pinakatanong dahil malapit na yung ating midterm election, May 12, 2025, botohan na naman. Local at saka national. Okay po. Ngayon po, ito ang pinakatanong. Sinong napupusuan mo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin at bakit?
Ba
Mga bago.
para masubukan nga yung mga bago sa kasi
Para masubukan yung mga bago. Okay po. Sino po ba yung gusto mong bago na talagang lumabas o may kilala ka?
May kilala ka dyan? Opo.
Kahit local. O sabihin natin dito sa ano sa Caloocan, sino yung kilala mong bago?
Trillanes.
Oo.
Trillanes.
Ngayon po, ano may masasabi mo kay Senador, former Senador Trillanes?
Wala, para masubukan natin kung magagawa niya yung tungkulin bilang isang mayor ng Caloocan.
Oo. Kasi tatakbo siyang mayor dito, di ba? Oo. Sayang nanay kasi tapos na yung aming content para kay kay Senador Trillanes.
Oo. Mga po ito eh. Oo.
Pero ulitin namin. Mga baguhan o datihan?
Bago.
Bago, okay, nay.
Okay, wait lang po yan para score lang.
Pakihawakan lang po ito, tapos pakiguhitan po yung bago. Yan, ayan po. Yung pong bago, bago po sa bago.
'To?
Yan.
Yan, scoreboard lang po yan.
Okay. Nay, anong probinsya?
Pampanga.
Shoutout mo po. Kumustahin niyo po yung mga taga Pampanga.
O, kamusta yung mga taga Pampanga?
Oo po.
San Simon.
Oh, shout out sa mga taga Pampanga. Ano pangalan niyo po?
Marilu.
Oh, galing kay Ate Marilo.
Okay, Ate Marilo, thank you very much po.
Opposite, Ma'am Marilo tayo.
Hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano kuya? Kami po ay mga Bicolano vloggers.
Oh, mga kaurago po.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito na po sa Urago mula Swerte Space TV.
Anong pangalan ni Kuya?
Ropo Kimbo Olive.
Ano po?
Ropo Kimbo Olive.
Oo. Si Kuya po ba ay Muslim? Katoliko po.
Katoliko, Katoliko.
Okay, Kuya. Ganito po. Ito yung napili naming content dahil malapit na yung ating midterm election. Botohan na naman, local at saka national.
National.
Pero nakapokus kami in general. Opo, in general po ito. Kahit taga saang lugar, pwedeng sagutin ito. Sinong napupusuan mo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? At bakit?
Para sa iyo lang po,
Kailangan kailangan bago na ngayon para makita naman magbabago na ang ano natin.
yung sistema ng batas, sistema ng pamamalakad.
Sistema, oo.
Okay, kuya, sino ba sa mga baguhan ang gusto mong maupo? Yung natatandaan mo lang.
Natatandaan mo pangalan.
Di ko pa alam ang kandidato ngayon kung sino pa.
Okay, dito po kasi sa inyo sa Caloocan, ang baguhan dito si former Senator Trillanes.
Trillanes.
Ah.
Kung sakasakali po ba gusto mo siyang gusto niyong mapalitan si Malapitan, Mayor Malapitan ni Antonio Trillanes dahil ang gusto mo niya ay bago.
Siya ba lalaban ngayon, Trillanes?
Siya lang maglalaban ngayon, si Along Malapitan at saka si former Senator Antonio Trillanes.
Ah, kailangan magbabago para makita naman natin ang ano natin kung magbabago ba. Kasi oo, alam naman natin ngayon ang
Kung may pagkakaiba ano. Okay. Okay kuya, ito yung pangalawa at saka huling tanong ano. Halimbawa doon sa mga baguhan na papasok sa politika, dahil yun ang iyong napupusuan, ano, yun yung iyong napipisil. Ano po yung gusto nyong iparating sa kanila dahil palibasa sila yung mga baguhan?
Magtrabaho sila ng tama,
Oo.
Ah, maayos.
tulungan tulungan nila ang mga mahihirap, tsaka sistemang mapapalakad ng ating
Oo.
Ah, galingan nila.
gobyerno, ayusin nila.
Oo. Ayusin nila.
Ah.
Okay. Kuya, meron ka pa buwang gustong idagdag sa mga baguhang mga kandidato?
Wala wala.
Kung nakikinig sila.
O okay na po yung mga sinabi mo?
Kaya na.
Okey na ang sinabi ko, pagka
Okay na po yung sinabi mo. Kuya, okay, ito ano, papayagan namin kayong hawakan to, guhitan nyo yung baguhan.
Ito po kaya. Yung pentel pen na pangguhit kuya.
Oh, ayan po yung pentel pen.
Ito po.
Guhitan nyo lang po. Pakita natin sa ating mga viewers.
Ito kaya, ito pentel pen ito.
Ayan po. Pang-apat na po, pang-apat.
Ayan na bro.
Okay.
Ayan na.
Kuya, anong probinsya po?
Ah, Samar?
Samar. Kumustahin niyo po yung mga taga-Samar?
Shout out ko. Shout out yan.
Okey man lang.
Ayan, mga Samar ko.
Okay.
Shout out ko sa Caloocan.
Kuya, thank you very much ha.
Update ko sa time.
Eto na po mga kaibigan, mga kauragon, mga viewers. Dito sa aming pangatlong content, ano, dito sa Sinong Napupusuan Mo, mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin. Bakit? Para po yan sa midterm election 2025. Sabi ng aming mga na-interview, baguhan ang gusto nila, nakakuha po ng apat. At sabi naman ng iba, datihan pa rin, nakakuha naman po ng dalawa. Dito po sa lugar na ito, ay panalo ang baguhan na mga kandidato. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview. Ano, dito pa rin kami sa General San Miguel Street, Caloocan City. Ano? Dito po sa aming pangatlong content, mga datihan ba o mga baguhan ang gusto ng mga tao dito? At nanalo po dito ang mga baguhan, nakakuha ng apat, at ang datihan ay nakakuha ng dalawa. Eh bro, sabihin mo na yung gusto mo sabihin.
Ayan na po, ginabi na naman kami ng aking kaibigang Uragon.
<laughs>
Don't forget to like, share, at pakisubscribe naman po ang aming channel. Update po, everyone.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat. Salamat.
Ayan.